Yung mga estudyante nga na suki ko nga ng pastil, napadaan nga sila dito para nga kumain ulit. Sabi nga nila sa akin, wala nga daw sila last week kasi nga busy nga sila pare-parehas. Itong mga estudyante nga na to kapag umu-order nga sila ng pastil, tagdadalawa nga yung binibili nga nila.
Has. La.
Nag-a-add din nga yan sila ng nachos at saka burger. So yun, sa drinks nga nila, favorite naman nila yung frappe.
Sir.
Alam na alam ko na nga yung mga binibili nga nila dito sa shop namin kasi ever since talaga nung kumain sila dito, ganun lang din yung binibili nila.
Ay. Ila.
Inalok ko rin nga sila ng chicken popper, kaya lang talagang nag-stick sila sa chicken pastel. Yung isa nga nilang kasama dito na lalaki, president nga daw yun sa room nga nila. Napuna nga niya yung lipstick ko, sabi nga niya sa akin, ate parang namumutla ka. Kaya natawa ko sa kanya, sabi ko nga sa kanya huwag siyang mag-alala kasi nga lipstick lang yun. Itong mga estudyante nga na to, hindi naman sila nagtatagal dito. Kapag katapos nga nilang kumain, umuwi na rin nga sila. Lalo na nga kapag nakita nga nila na marami pang mga pumapasok at gusto ngang makaupo para makapag-dine.
Sila.
Kapag Sabado at Linggo nga, walang masyadong estudyante ang mga pumupunta nga dito sa shop.
Kapag in.
Pero meron namang mga pailan-ilan na regular customer nga namin na pumupunta dito kahit nga weekend. So itong time nga na to, sobrang nagulat nga kami ni Erica kasi nga ang daming mga estudyante at iba't iba pa ngang school sila galing. So yung iba nga dito, mga first time nga nila din.
So
Yung iba naman, mga regular customer na din. Simula nga alas 11:30 nga, wala talagang tigil yung pag-akyat ng mga estudyante dito.
Sin. Kaya yung aircon
Aircon nga namin, halos hindi na rin nga namin maramdaman yung lamig dahil nga sa dami nga ng tao. So itong time nga na to, sobrang init pa naman sa labas.
kaya napag-usapan
Pag-usapan nga namin ni Erica na magdadagdag nga kami ng panibagong aircon. Kasi kapag ganito na nga yung tao, talagang hindi na namin nararamdaman yung lamig.
madalas
Madalas pa naman na nagsasabay-sabay yung mga tao nga na nagda-dine in nga dito. Itong time nga na to, tuloy-tuloy nga yung mga customer na pumapasok. Kapag ka may lalabas nga, may papasok na naman. Kaya na huge wave na naman kami.
kaya
Buti na lang kamo si Jinea at maaga nga yung schedule niya sa pagpasok nga sa school. Kaya nakapasok din nga siya ng maaga nga dito. Si Gerald naman, mga alas 2 na rin siya nakarating dito. Mag alas 5 na rin nga kami ng hapon na hinto sa mga customer namin na mga estudyante.
to mga
Mga random customer na nga yung siniservan nga namin nung magagabi na. Nung kaunti na nga lang nga yung customer nga namin, pinalabas ko nga si Gerald para bumili nga ng buns. Si Erica may binili nga siyang peanut butter kaya nagpasabay din nga ako.
si ko
Tinanong ko nga si Gerald tsaka si Jinea kung kaya ba nilang magtinapay nga lang nga nitong gabi.
be
Sabi nga nila oo daw, kaya yun, nagpabili nga ako ng tinapay.
Daming buns. Nami akong hapunan na ba yan ang ano?
Ano kain? May ganito kami sa bahay eh.
Ang laki, no?
Madami.
Then yung customer ko nga na laging nag-a-advance order. Nagpagawa nga siya ng chicken biryani. So hindi nadaanan na nga lang nga niya dito pagkatapos ng trabaho. Parang tuwing ikalawang araw nga bumibili nga siya ng biryani. Si Mean nga halos one week nga siyang hindi nakapunta nga dito sa shop namin. Kasi sobrang busy pala niya last week. So yun nga, may mga inasikaso din kasi siya and yun, may kasama na ngang bakasyon pa yun. Sabi nga niya sa akin, mas magjo-duty nga siya dito sa tabi nga ng shop namin kaysa dun sa kabila nga niyang shop sa may Alabang. Kaya sabi ko nga sa kanya, araw-araw na naman nga kaming magkikita. Kumain nga yung asawa nga niya ng chicken pastil. Yun din kasi yung paborito nga ni Ron dito sa shop nga namin kapag kumakain nga siya. Then siya naman, as usual, beef burger yung lagi niyang kinakain. Natatawa nga ako sa kanya pag binibidyohan ko nga siya kasi lagi niya sinasabi nga sa akin na yan ka naman video-video daw. Sabi ko nga sa kanya kapag nandito nga siya sa shop, hindi nga pwedeng hindi ko siya bibidyohan. Kaya tinatawanan na nga lang nga niya ako. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat kayo palagi. God bless and babush!